Ipinaglaban pala niya si dating Pangulong Duterte. Itong si Mader, yung nag-viral sa pag-attend niya sa graduation ng kanyang anak. Ito po si Bernadette Flores Cutas. May nag-send po sa akin dahil ngayon pala ay binabati ko siya. Kinalkal yung mga luma niyang video at isa sa ginamit yung pinaglaban niya si dating Pangulong Duterte at yung post niya tungkol kay Kim Chiu. Ngayon, ginamit po ng mga inggitero or inggitera para siraan siya. Siyempre, may mga naiinggit dyan kung bakit bigla siyang sumikat. Hindi naman sumikat yan para gumawa ng kalokohan. Hindi naman sumikat yan dahil may ginawa siyang kalokohan. Kung hindi, sumikat siya dahil sa pagiging pasyonista niya dyan sa graduation ng kanyang anak. Pinaghandaan niya, nakikita natin baka naman proud na proud siya dyan sa kanyang anak. O ito, panoorin po natin yung video na kung saan naglabas po siya ng sama ng loob, lalo na sa isang tao na ginamit yung lumang video para siraan siya, ginamit yung video tungkol doon sa pinaglaban niya si dating Pangulong Duterte. Ito yung video.
Ako mga video sa una, mga post nga dautan, mga video sa una, mga shared post inyong gipang post. Kinsay nahimong dautan ako? Kitang tanang tao natay, kitang tanang tao di ta perpekto. Kung nasayop man ko sa una, sa una man to. Ang tao pwede magbag-o. Mao nang palihog lang intawon oy. Ayaw ninyo kalkala akong mga karon pa gani ko nagsugod og vlogger, inyo na kong gidaot. Sa akong mga post 2018, 19, 20 hangtod karon inyong gikalkal. Grabe pod mo, respetuhay pod ta oy. Wa naman mo'y batasan inanang kalakiha. Unya, by the way, naay nag-post sa akong na ako'y gi-shared post. Gi-shared post ni ang binibi. Gi-shared post ani niya. Gi-shared post ni Nick Murphy about ni Kim Chiu. Kay bawo ba mo giayo ko, giayo ay ako'y giayo-ayo oy. Giayo-ayo ko maayo. Siguro kato nga time murag gipaglaban ra pud nako si Duterte ba. Kitang tanan naa man jud paglaban, di ba? Ang uban naglagot, ang uban paglaban, naa man ko'y paglaban.
Ito lang po ang masasabi ko sa iyo, Ma'am Bernadette Flores Cutas. Sana makarating sa iyo ito. Sa mga hindi nakakaalam, yung mga bumabanat sa kanya ngayon, iilan na lang yung mga yan. Yung galit sa mga Duterte, pati pa naman ito si Ma'am Bernadette, dinamay pa. Ma'am Bernadette, iilan na lang yung mga yan. Yun nga lang, mahilig gumamit ng mga trolls yan pag meron silang gustong siraan. Kaya hayaan mo sila na manira sa'yo. Pero pansinin mo naman sa mga comment mo, mas maraming nakasuporta sa'yo. Iilan na lang yung mga yan.
Hindi lang nila matanggap na sila naunahan. Hindi lang nila natanggap o hindi lang nila matanggap sa sarili nila, malay natin, kakilala mo lang yung iba, na ikaw sumikat ng ganyan kabilis, nang dahil lang doon sa napakasimpleng ginawa mo at napansin po sa social media, ayan na, nag-iiyakan na sila. Pati ba naman yung video na pinaglaban mo lang si dating Pangulong Duterte? Idadamay ka pa doon? Lahat naman tayo may choice, di ba? Lahat naman tayo, choice natin kung kanino tayo maniniwala. Sumikat siya hindi dahil kay dating Pangulong Duterte. Sumikat siya nang dahil dito sa ginawa niyang pananamit sa graduation ng kanyang anak. Siyempre doon siya sumikat sa pagiging pasyonista niya. Bakit idadamay natin siya pagdating sa usaping politika? Di ba? Ulitin ko, Ma'am Bernadette, huwag kang mag-alala dahil iilan na lang sila. Mahilig lang gumamit ng trolls. Lalo na may nakita pala silang video tungkol kay dating Pangulong Duterte. Alam mo naman, mag-e-eleksyon, kaya hindi nila papayagan yan na lumabas na may magandang hatak sa mga Duterte. Kaya inunahan na nila, kunin yung video mo at sisiraan ka. Yun lang yun. Kaya ituloy mo lang yan kasi nakikita ko sa pag-umpisa mo ng pagbablog, mas maraming, may mga bashers, natural yan. Kasama po yan, may maiinggit talaga dyan. Pero mas maraming nakasuporta sa'yo. Ipakita mo sa kanila na kaya mo sila. Ipakita mo sa kanila na deserve mo na makilala sa social media. Dito lang, thank you. Bye-bye.